Hello, hello mga Sisi Loves. Good morning. Happy Sunday. Magala muna ako doon sa friend ko mga Sisi Loves dahil na-stress na ako dito. Kaya need ko nang maggala mga Sisi Loves para naman makahanggap naman ng hangin mga Sisi Loves. Pupunta ako sa friend ko. See you.
Baclaran na tumakno.
Airport.
Ay, airport.
Terminal three. Tingnan natin kung pwede tayo hindi na mag-ano.
<coughs> Dito no. Kabila.
Ah. Hindi naman tayo hindi na mag-ano. Daan tayo ng Zapote.
Sa pote.
Malayo kasi yung pan-toll gate natin tayo, dagdag na lang nasa gasolina. Ganun din kasi, baka ma-short din tayo sa gas pag ano, P T X tayo eh.
seventy-six kilometers, halos parehas lang eh.
Halos parehas lang.
Wala, pag walang traffic, mamumula yan eh. Pagka namula, lilihis na lang tayo. Pagka hindi siya namula.